Halos ganito rin ang kwento ng pinagmulan ng pangalang Maynila. Noong unang panahon daw kasi, doon sa Maynila, may isang uri ng bulaklak na kung tawagin nila. Marami raw ganitong uri ng bulaklak na makikita hindi lang sa paligid-ligid pero palutang-lutang din daw sa ilog yung mga bulaklak ng nila. Kaya ang syudad tinawag na Maynila, maraming nila. Kung sa labong o kawayan ipinangalan ang syudad ng Malabon at kung sa nila, isang uri ng bulaklak naman ipinangalan ang Maynila, maniniwala ba kayo na ang Baguio City ay ipinangalan daw sa moss o kaya sa lumot? May mga naniniwala na ang mga katutubong Ibaloy daw ang nagpangalan sa Baguio. Sa wika kasi ng mga katutubong Ibaloy, Baguio ang tawag sa moss o lumot. Di ba kapag pumupunta tayo sa gubat o kaya sa mga lugar na malamig o kaya mataas yung altitude, marami tayong nakikitang moss or lumot. Baguio ang tawag dito ng mga Ibaloy. And I suppose nung sinaunang panahon, maraming moss or maraming Baguio doon sa Baguio. Baguio o Bagyo sa Ibaloy, Baguio sa atin.